Handa siyang mag-overtake para mag-give way ng saloobin para sa pamangkin na si Shobe. Bitoy, humarap ka na.
Okay, Bitoy. Ano ang nararamdaman mo sa pinagdaraanan ngayon ni Shobe?
Siyempre, masakit po dahil nga pamangkin ko po ito eh. Masakit talaga sa damdamin niya. Dahil yung asawa niya, meron pang sakit, di ba? Tapos siya, nagkatrabaho lang mag-isa. Kung sa kanila mangyari yun, ano kaya mararamdaman nila? Nga po.
Okay. Sino po ang kamag-anak nyo? Bakit yun siya pamangkin?
Sa tatay po.
Ah, sa tatay na namatay.
Po, opo.
O, yun.
Okay, ito bang si nanay may... Kasi ito ha, Tay, hindi ko lang... May sakit ang kanyang asawa, siya ang naghahanap buhay. So pag ito ay naghahanap buhay, yung mga anak niya, talagang sila ang nag-aalaga.
Sila rin din po.
Hindi po, hindi po.
Ano ang sitwasyon?
Hindi.
Hindi po. Minsan kukunin po nila yung anak ko. Pero kung minsan hindi. Kunyari, ngayon kinuha nila, bukas ibabalik din po nila, pero may sakit na. Tapos, yung nag-aalaga po sa anak ko, asawa ko rin. Tas ako.
So, kumbaga, sila ang may gusto na makuha nila apo nila paminsan-minsan.
Apo.
Ayun, hindi mo naman pinapaalagaan.
Hindi, hindi naman po.
Ayun, oh.
O ano naman ang alam niyo, Tatay Bitoy, dito sa problema ni Shobe, tungkol dito sa hulog boundary na usapan ng kanyang si Tatay Leo at ang kanyang nanay? May alam po ba kayo doon para ipagtanggol niyo siya?
Meron po, dahil nga araw-araw po siya naghuhulog po eh. Araw-araw eh.
Paano nyo?
Nakikita niyo?
Oo, nakikita nyo?
Hindi nga po, tumatawag po sa akin po siya, tumatawag sa cellphone po. Na, okay. O tito, si nanay nagagalit sa akin, bakit? Hindi daw naguhulog. Sabi ko, hindi ba naguhulog-hulog ka araw-araw? Opo, naguhulog lang po ako. Kaya sila nagagalit.
Sino ba ang nagsasabi ng totoo? Siya ang nanay ni Shobe na may hawak ng susi at handang paandarin ang katotohanan tungkol sa boundary. Nanay Penpen, humarap ka na.
Kaya ano sinasabi mo na? Pinagkakalat mo na. Hindi kami tumutulong sa'yo.
Anong natutulong nyo?
Oh. Huwag mong anong tinutulong ko.
Ano natutulong nyo?
Yung bahay, dapat mangungupa kayo. Pero yung dapat kami nakatira, ikaw kayo pinatira ko. Para iwan kayo, baka ano.
Siyempre, anak mo yan eh.
Oh. Hindi rin.
Alam mo ba kami?
Anak mo yan.
Hindi rin.
Anak mo yan.
Lalaki. Dapat ibahay siya.
Alam mo, may sakit ng asawa niya.
Ang lalaki.
May sakit.
Hindi rin.
Alam mo yun.
May sakit yung asawa ko eh.
Hindi rin.
Huwag ganun. Anak mo yan.
Ay, gusto nyo?
Ang mga
Sa
Anak mo yan.
anak niya,
kalsada kami?
Natural yun.
nasa akin din.
Natural talaga yun.
Ako ang nag-aalaga.
Natural yun dahil nga, apo ka, nanay ka.
Anong gagawin ko? Oh.
Huwag mo susamat.
Kahit na wala ka rin alam sa ginagawa ng anak ko.
Masama.
Pero Nanay Penpen, hindi yan ang pinag-uusapan natin ngayon, yung pabahay, no?
Masama, masama, masama.
Maganda naman yun, binigyan mo ng bahay yung anak mo. Yung tungkol sa paghuhulog niya.
Sinabi ko ang asawa ko na naguhulog.
Oh.
Kumbaga sa ano, Baka nakakalimutan niya, ako rin inaaway.
Ah, inaaway ka rin. Nakakalimutan lang ni Leo.
Opo, dahil po, iniipon ko para ipambayad sa ilaw, tubig, bahay na inuupahan namin.
Ay, so yun ang nangyayari.
Opo.
Talagang nanghuhulog si Shobe.
Opo.
Hindi siya nagmimintis.
Hindi po.
Hindi po.
Naku, Nanay Penpen, mahirap ang nagbaboundary, ah. Yung nagta-tricycle ka araw-araw.
Pero, kami rin po, nagbobonda rin po kami, hulog bonda rin din po. Pero kinakaya namin.
Okay. Okay, maganda yan kasi kung habang kaya, kailangan oh.
Pero pinagkakalat niya po na hindi kami tumutulong.
Ay, ewan ko kung ano yun.
Eh, wala akong pinagkakalat na hindi kayo
Totoo ba yun?
Oh, hindi, may
tumutulong.
Wala.
Sabi niyo hindi.
kinakwento doon sa ano eh.
Sabi niyo sa akin, kukunin niyo sa akin yung motor.
Pinagkukwento na hindi mo ako hindi ka namin tinutulungan.
Wala na nga kayo natutulong eh. Ano natulong niyo?
Eh, anong inaano mo?
Oy, binigyan ka daw ng bahay.
Tinutulungan ka na namin, lahat-lahat.
Para sa inyo, ma.
Binigyan ka daw ng titira.
Saan ka naghahanap? Paano ka magkakapaghanap buhay kung di rin sa mag-asawa?
O, ba't niyo binabawi yung tricycle? Eh, alam niyo naman may dalawa akong anak, tas may nag-aaral ako.
Binabawi. Huwag niyo susumbat yun. Natural yun.
Paano ba hindi babawiin sa'yo?
May sakit pa asawa ko. Oh.
Ha? Paano hindi babawiin sa'yo?
Paano hindi babawiin sa'yo?
Ha? Sasabihin ko sa'yo.
Sabi niya nga, hindi mo nga daw binibigay sa kanya yung boundary ko eh.
Iniipon ko ang boundary mo. Sinabi ko na yan, na wala lang sa isip niya.
Ba't sabi niya, hindi mo daw inaano, binibigay?
Oo.